Was the perfect kasabwat. Surprise! Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
ANALYN mapapahamak nga at malalagay sa alanganin dahil nga sa ginawa ni Moira. Hindi kasi mapigilan ni Moira na hindi nga saktan itong si ANALYN kasi yun nga ang plano niya na bigyan ng malaking sorpresa itong si ANALYN sa kanyang kaarawan. Hindi lang nga si Z- Justin ang kanyang binuko at nilaglag dahil na rin nakipagsabuatan nga itong si Moira kay Justin. Kung bakit nalaman nga ni Moira kung nasaan nga ang venue ng kaarawan ni ANALYN dahil na rin kay Justin, at ito namang si Justin ay hindi niya inaakala na ilalaglag nga siya ni Moira. Dito ay hiyang-hiya siya at wala na siyang mukha na ihaharap pa dito sa kay Giselle dahil bukong-buko na nga siya nitong si Moira. Ayon pa nga kay Justin, wala kang isang salita. Um, Moira, bakit mo ako nilaglag at bakit mo sinabi na kasabwat mo ako? Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin. Pero sagot nga ni Moira, uunahin kita Justin at hindi ka na makakaganti sa akin dahil sa ngay- ngayon pa lang ay uunahan na kita kaysa kay ANALYN. Pero bago pa nga ay uh, kinilabit na ni Moira ang gatilyo ng kanyang baril, ay humarang na nga itong si ANALYN ang kanyang katawan dito kay Justin, kung kaya't si ANALYN nga ang natamaan. Ito namang si ANALYN ay nag-aagaw buhay dahil na rin sa tama ng baril galing nga dito kay Moira. Kaya naman iyak na iyak at si Lynette ay galit na galit at sinabi niya kay Moira na hinding-hindi niya mapapatawad ito once na may mangyaring hindi maganda dito nga kay ANALYN. Dahil nga nasa gitna sila ng laot, kung kaya't nahihirapan nga sila kung paano nga pumunta nga sa gilid para dalhin si ANALYN sa hospital. Buti na lang ay to the rescue agad itong sila Carlos at si Doctor R J nang maagapan agad itong si ANALYN. Samantala naman tulalang tulala nga at hindi makapaniwala si Justin dahil sa kabila ng kanyang ginawa dito kay ANALYN ay iniligtas pa niya ang buhay ni Justin. Dito ay sising-sisi siya kung bakit nakipagsabuatan nga siya kay Moira. At dito talaga ay iniisip niya na hindi tama ang ginawa niya na ginawa ni Moira na pagsabuatan siya at sinisisi niya ang kanyang sarili kung hindi nga sinabi niya kay uh, Moira kung nasaan ang venue ng kaarawan ni Analyn, sana ay hindi pa napahamak ito. Kaya naman itong si Justin ay naawang-awa dito kay Analyn at sinabi niya na gagawin niya ang lahat at tutulong siya para nga mahuli nga itong si Moira. At ito namang si R J ay to the rescue nang malaman niya ang nangyayari sa yate, kung kaya tumawag agad ng pulis at saka nga itong si Moira ay nahuli nga ng mga pulis. Ngayon wala na ngang ligtas itong si Moira at hindi na nga makakatakas na, mabubulok na siya sa kulungan dahil sa laki ng kasalanan niya. Dapat niyang pagbayaran kung ano mang ginawa niya dito kay Analyn. Kaya naman itong si R J hindi niya mapigilan na sampalin din itong si Moira dahil na rin sa sobrang sama ng ugali nito at hanggang kailan siya titigil at hanggang kailan niya gagawin ito. Isang paraan lang para nga matigil na nga itong si Moira, kundi yung makulong na siya ng habang buhay at sana nga hindi na makakalabas si Moira nang sa ganon ay matahimik na nga ang pamilya nila R J, lalong-lalo na itong si Analyn at si Lynette.